Hindi susi ang kasal para sabihin kayo na habang buhay. Dahil ang totoo niyan, kahit batas, walang magagawa kung hindi talaga sila itinadhana sa si isa't isa. Ang kasal ay hindi pang buhay na katunayan para maangkin ang isang nilalang. Ito'y isang papel na nagbibigay ng karapatan sa mga taong nagmamahalan na kadalasan sa unalam nararamdaman at kalaunan na rin sa hiwalayan. Dala lang hindi pagkakaunawaan. Hindi porket kinasal ka sa isang tao eh habang buhay mo nang makakasama ito. Dahil kung minsan, isa lang pala siya sa magiging daan para makilala niya ang talagang taong nakatadhana para sa kanya. Kinikilala man ng Diyos at batas ang bisa ng kasal, pero iba pa rin ang bisa ng punay ng mamahalan at tinadhana.